Hello, hello po. So, eto, magta-try ako na dahil hindi naman ako professional, no? Itatry ko lang na itong hagdanan naka-skim coat, tapos pipinturahan ko ng epoxy uh, epoxy primer. Yan. Yan, so itatry ko lang. Tingnan natin kung maganda ang... So, ganito siya dati. Lang. Yan. Tapos, ini-skim coat ko. Tapos ngayon, balak kong um, pipinturahan ng epoxy primer. Tapos, ang top coat ko is epoxy enamel. Okay. Yan. So, natapos ko na ang epoxy primer. So, ang balak ko, siguro overnight muna, lilihain ko ng konti. Then, yung top coat ko is epoxy enamel. So, low budget lang tayo. Dahil hindi po ako marunong mag-tiles. Magka okay, yan. Ayan, so ito yung epoxy enamel ko na chocolate brown. Haluan ko na lang ng puti kasi itong chocolate brown masyadong dark. Okay. Lagay ko doon. Tapos kuha na lang ako ng kailangan ko. Yun lang yung hahaluan ko ng catalyst. So, yan. Lagyan ko ng epoxy enamel. Try ko lang. Ayan, so nakahalo na ako. Ilagyan ko lang ng konting white, guys. Kasi ayoko na masyadong dark. Let's see. So, i-apply ko na dyan. Okay, hello guys. So, eto na yung aking pagta-top coat epoxy enamel. Mo, chocolate brown pero nilagyan ko ng kaunting white. So, yan. Balak ko dyan overnight para hard dry siya. Hmm. Para lang maayos tignan yung hagdanan namin. Okay, thank you guys. Subscribe kayo kung gusto niyo. So, ito yung update guys. Uh, after three days. Mukha naman siyang okay gawing hagdan.
Makintab. So, mas mabilis linisin.